Siwa, minasang. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Niining leksyon atong i-conjugate ang ikaupat nga irregular verb, ang aru o naa o aduna para sa mga butang ug tanom. Sa uskagatos gatos nga common nga conjugation nga gigamit sa pangadlaw-adlaw nga nihongo ug atong natun sa mga miaging leksyon. Ang aru dili makonjugate sa kadaghanan sa conjugation nga atong natuki kini ang ikaduha sa upat ka parte ug diri atong istudyuhan ang conjugations numero 27 hasta 50 yoroshi des ka hajime masho Gikan seleksyon 35 hangtod sin to atong natunan ng lain-lain verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong nihongo o kining leksyon na sumatotal total ni ining mga leksyon Atong i-conjugate ang irregular verb nga aru nga pasabot anaa o aduna para sa mga butang o tanong sa paghimo sa mga conjugations atong gamiton ang dictionary form nga arud, te form at te, conjunctive form ari, ang plain negative non-past form nai, ug ang plain past form atta. Pwede ni mong review ang saong pag ni ini sa leksyon 30. Kining video ha, mutukin ni mga konjugisyon na o muhatag og usa kaehimplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27, hantod 50. Ato mga konjugisyon kay mubuhat o sahay, paghatag o tambag o suhistyon, pag-expressar o abilidad. Laing-laing konjugisyon nga mu expressar o duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat. Mga pangalitan, kinahanglan mo buhat nagkadugay og buhat nagka nanto ka nanto ka og ang ika 50 ang pagpalabi og buhat Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patagdagang tagdag libreng video sa man ini palug ipada gamit ang PayPal Erics Nihongo Hongo Lessons o para sa pagbook o private lessons individual o klase gamit ang Zoom suwati kog email sa gmail.com. 27 na bang mubuhat usahay. Ang formula kay ru koto ga aru. Ru koto ga aru. Nga gitukin nato sa Leksyon 55. Anaa o aduna usahay. Aru koto ga aru. Aru koto ga aru. Atong ehimplong, usahay may problema ni ining makinaha. Kono kikain niwa, monday ga aru koto ga aru. Kono kikai niwa, monday ga Ar, koto ga ar. Niyo hachi bang tam suhisyon ang formula kay hoga i. Ta hoga i. Leksyon siqwinta Mas maayo aduna o anaa atta hoga i. Atta hoga i. Mas maayong aduna'y bintana dool sa pertahan. Doa no chikaku ni mado ga atta hoga i des. Doa no chikaku ni madoga atta hogaides. e des 29 ban tambag og question apan senegativo si mas maayo di mubuhat ang formula nai hoga na nai leksyon 51 gihapon mas maayo nga wa nai hoga e nai hoga e mas maayo nga ypv sa bedroom shinshitsu no naka ni Terebi ga nai ho ga ii desu. Sinsits no naka ni Terebi ga nai ho ga ii desu. Sanjubang Abilidad Long version Ang formula kay Ru koto ga dekiru Ru koto ga dekiru Liksyon 57 Pwede nga ana Aru koto ga dekiru Aru koto ga dekiru Pero wa ni gamita Kay ang conjugation na Koto ga dekiru para lamang sa mga active verbs ug ang aru dili usa ka active verb. Sanji Ichibang Abilidad Shortcut Walay shortcut ability conjugation ang aru ug kung subayon ang rule sa pagconjugate, mahimo untang ariru apan wa gihapon ni gamita kay ang aru dili usa ka active verb. Sanju nibang samtang gamito nato ning konjugisyon na sa samtang kung usara ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara nagara leksyon 58 samtang ana o aduna ari nagara ari nagara o sa laing pagkasulti bisan ana o aduna bisan aduna say daghang kwarta di siya malipayon karewa たくさんのおカネガアリナガラシアワセデワナイ。カレワタクサのおカネガアリナガラシアワセデワナイ。サンジューサンバンサンタンギハポンアパンアンギサンタンディレイ、ウサタイスタド。フォルムラタママ、タママ、l クショ o n Singwinta i n i b i サンタンアドゥナオアナア、アタママアッタママ。 gahapon mi trabaho siya samtang adunay hilanat. Kino kanojo wa netsu ga atta mama hataraita. Kino kanojo wa netsu ga atta mama hataraita. 34 bang balikin ni sa numero 33 samtang wa nagbuhat. Estado gihapon kini. Estado nga wa nagbuhat. Nay mama. Nay mama. Leksyon 59, Bigi Samtang wa, nai mama, nai mama. Nagmaniho sa kutsi, samtang wa'y lisensya. Kare wa, unten menkyo ga, nai mama. Kuruma wo, unten shita. Kare wa, unten menkyo ga, nai mama. Kuruma wo, unten shita. 35 ban, samtang gihapon kining konjugisyon na mo'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan gibuhat sa mga lain-laing tao. Ang formula te iru aida o te iru aida ni. leksyon sa isinta kini. Pero wa may te form ang busa gamiton ato ang aru aida ni. Aru aida ni, samtang anaa o aduna. Samtang duna kay panahon, mas maayong nga mo adto ka sa CR. Jikanga aru aida ni トイレに行ったほうがいいよ。時間がある間に、トイレに行ったほうがいいよ。36番サンジュロバン、パイモブハトライレニスの34、リキャディーキンイスタド。アンフォルムラかいないうちにないうちにリクションさいシンタギハポン。サムタンワー、ナイウチニ、ナイ mag-relax ta samtang way problema. Monday ga nai uchi ni relax shimashou. Monday ga nai uchi ni relax shimashou. Sanju na bang sa hinapon adunay sa panahon nga mabuhat na wa pa buhata, pero buhato na. Ang formula kay ru toki o ru toki ni leksyon sa Sa panahon nga ana o aduna aru toki o aru toki Sa panahon nga aduna koy day off, mutan ako kong sine. Watashi wa, yasumi no hi ga aru toki ni eiga o mimasu. Watashi wa, yasumi no hi ga aru toki ni eiga o mimasu. 38 bang, sa panahon nga ako nagbuhat. Formula, te iru toki o te iru toki ni Leksyon 61 gihapon. Apan kay wa may te formang mang di ni mahimo ning kujugisuna nga ate iru toki. Sanju Cuban sa panahon dihang maupagyo pagkahumagbuhat. Formula ta toki o ta toki ni Leksyon 61 gihapon. Pagkahumag nga anaa at toki at toki Sa panahon nga may nahitabo, tawag sa 911. Nani ka atta toki, 911 ni denwa shite kudasai. Nani ka atta toki, 911 ni denwa shite kudasai. 40 bang, kini ang una sa mga conditionals kung mabuhat o inigbuhat. Gamiton ta ang ru to. Ru to. Kung ang atong kondisyon na hilambigit sa matematika, lohika, mga natural nga panghitabo gituki tani sa leksyon 62b e kung anaa o inig aduna aruto aruto kung adunay music sa party mahimong sadya ang palibot party de ongaku ga aruto fuinki ga nigiyaka ni naru party de ongaku ga aruto fuinki ga nigiyaka ni naru 41 bang mao ni negatibo sa may aging conjugation kung di mo ang formula kay naito naito leksyon 62b gihapon kung wa o inigwa naito naito, naito. kung wa kay kwarta di ka makalihok o kane ganaito, naito nani mo dekinai o kane ganaito, naito nani mo dekinai 42 bang kini ang ikaduhang conjugation sa conditional kung uinig buhat ato kining gamiton kung ang atong sentence usa ka hangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Ang formula kay tara tara nga gituki sa leksyon 62 C. Si. Kung aduna o inig naa at tara at tara kung aduna kay panahon o kwarta biyahe sa Europa. Jikan to okane ga attara Europa o ryokou shite kudasai. Jikan to okane ga attara Europa o ryokou shite kudasai. 43 bang ang negatibo sa may aging conjugation kung dili mo buhat. Formula nakattara. Nakattara. Leksyon 62 si gihapon. Kung wa o inigwa nakatara nakatara ko fried chicken bento mo order ko sashimi bento karaage bento ga nakattara sashimi bento o chumon shimasu karaage bento ga nakattara sashimi bento o chumon shimasu 44 ban ang ikaatulong ka conditional kagamiton kung ko nga impormasyon nagagikans gigicans nagsulte muranig mo iyong kag abinimo ba? Formula, ang aru, mahimong areba. Areba, leksyon 62 di kini. Kung aduna, nahibaho ba ka? Areba, areba. Abinimo, kung aduna'y mas barato nga tiket, akong usbon ang pizza sa akong paglarga. Motto, yasui, kipu ga, areba, Sipat o henkou shimasu. Motto, Yasuī chippu ga areba shippatsuhi o henkō shimasu. 45 ban ang negatibo sa mi aging conjugation. Kung wa og ang impormasyon gikan sa nagsolte abi nimo ba. Formula kay ang nai mahimong nakereba. Nakereba. Leksyon sa 62 di gihapon. Abi nimo kung wa nakereba. Nakereba. Abinimo sa Amerika kung wa kay kutsi maglisod kagliho. Amerika dewa kuruma ga nakereba ugoki nikuku narimas. Amerika dewa kuruma ga nakereba ugoki nikuku narimas. Yonjiro kubang mao ni ikaupat nga paagis pagporma sa kondisyonal o gamito ng konjugisyon na kung ang impormasyon gikan sa naminaw. Muranig mo yung kag... Oh, kung matod ni mo ba, ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Nara. Gitutukan ta ni sa leksyon 62 e, e. Kung aduna o ana matud matod ni mo ba? Aru nara. Aru nara. Kung matod ni mo, aduna ka health insurance, hindi wa kay angay kabalakan. Kenko hukeng ga aru nara, sinpai suru arimasen. Kenko hukeng ga aru nara, sinpai suru koto wa arimasen. 47 bang negatibos may aking Kung uinig di mo buhat, huwag ang na sa naminaw. Ang formula kay nai form sa verb plus nara. Nai nara. Leksyon sa isyente idus kung wak matud nimo nai nara nai nara kung wak man ka kay pangutana pwede na kang muuli shitsumon ga nai nara kaitte mo ii desu yo shitsumon ga nai nara kaitte mo ii desu 48 ban kinahanglan mo buhat Aduna'y mga napo nga paagi pagkonjugate ni ini sama sa atong pag-explain sa leksyon 63. Apa nang atong gamiton dire kay ang naito ikenai. Naito ikenai. Kinahanglan aduna o ana. Naito ikenai. Naito ikenai. Para nako kinahanglan nga aduna gyud ko bisikleta. Watashi ni wa ga naito ikenai. Watashi ni Jitensya ga naito ikenay. Yonjiyo, Cuban. Nagkadugay og buhat nagka nanto ka nanto ka. Formula, ba-ru-hodo. Ba-ru-hodo. Leksyon 64. Nagkadugay nga ana o aduna, nagka nanto ka nanto ka. Areba, aruhodo. Areba, aruhodo. Nagkadaghan ang buak nagkanindot ang garden niwa wa hana ga areba aru hodo kirei ni narimasu. Niwa wa hana ga areba aru hodo kirei ni narimasu. Gojuban mupalabi buhat. Formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Sugiru. Leksyon 65. Subra pagkaanaa. Ari sugiru. Ari sugiru gikas ibabaw, sobra kadaghan ang mga building sa Tokyo ug gubot tan Sora kara miruto, Tokyo wa tatemono ga arisugite mechakucha ni mieru. Sora kara miruto, Tokyo wa tatemono ga arisugite mechakucha ni mieru. Atong sumahon ang mga conjugation atong gitukik ni ining video ha mubuhat o sahay, paghatag o tambag o suggestion, pag-expressar o abilidad, lain-lain conjugation nga ma-expressar o duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, nagkadugay o buhat, nagka nanto ka o ang ikasingkwinta kay ang pagpalabi o buhat sa sunod na video atong gamitin ng mga konjugisyon paghatag o pagdawat o aksyon di na mubuhat tokoro pagtukoy o punto sa panahon pag-expressar o tumong mga desisyon pagtagan o probabilidad o ang mga pseudo nouns nga hazel dapat lang wake o rason, o noni og kiridu mo nga mo ekspresar o pagsukwahi. Sa gamayang donasyon nga 10 US Dollars, pwede na kong ipadaan mo ang verb conjugation formula sheet sa tanang verb conjugations nga atong gigamit na ining video series. O kaha, exercise sheet ba sa mga may aging leksyon aron mo on sa imong pagtuon. Imili lang ko kung sa imong gusto. Kung arisgado ka yun makaton o ginapon, importante ka ay mag-practice adlaw-adlaw pagahin o panahon, kung nagsakay ratas jeep ni nag-watch traffic, patubang trabaho o naglingkod ra sa sakyanan, o ka break time ni mo trabaho, balik-balikig paminaw o pagtanaw ning ako mga training videos. Ang akong video series di plano para ligon ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Arong ka mabansay o mafluent. Ayaw o kalimti pag-like, share o subscribe. Ni no Nubengkyo ni Gambate Kudasay. Oskara sa Madesta.